Maganda yung topic na pagdi-discuss.
Mm.
Ano po ba yung na-discover nyo, uh, Kong?
Yes, sir. So like I said a while ago, the fact na binebenta ang budget sa D P W H ay parang open secret sa Congress, pero mahirap patunayan kung walang documentary evidence.
Ayun.
Opo.
Pero nung Setyembre, nakakuha ako ng mga files galing kay former D P W H Undersecretary Catalina Cabral na dated August thirty, twenty twenty-four tungkol sa twenty twenty-five budget.
Mhm.
Mm-hmm.
Sa files na to, may listahan ng over twenty billion pesos of projects mm-hmm. na nagsama-sama sa listahan na pag i-check mo one year later, lahat na award sa mga kumpanyang konektado kay Congressman Edwin Gardiola.
Mm-hmm.
Mhm.
Ah, ibig sabihin advance na nakalagay.
Either magaling manghula ang D P W H kung sino ang mananalo sa bidding <laughs> o ito po ay patunay na luto ang bidding at hindi pa naaprubahan ng Kongreso ang budget, may listahan sa loob ng D P W H na kung sino ang mananalo.
Oo. Oo. Kung kanino mapupunta. Mm, grabe, oo.
Aha. Sa, sa kabatiran ng ating mga viewers, baka hindi nila naintindihan. Ano ba yung, sabihin, ano yung bentahan? Ano yung binebenta at sino bumibili?
Paano? Mm. Mm.
Eh, pa- paki-explain nyo nga po, Kong.
Basically, <clears throat> para ikaw ang maging contractor,
Okay.
Mm.
normally, may kickback pag manalo ka na.
Mhm.
Okay.
Pero dahil mas advanced na ngayon, hindi pa approve yung budget, nag-a-advance na ang mga contractor.
Aha. Wow!
Ah, para may assurance, ano?
Pero ang akala ng iba, pag-approve ng Kongreso ang advance.
Oo.
Mhm.
Pero ang lumabas nga din sa mga uh, hearings tungkol sa D P W H ay paglabas pa lang ng N E P, meron na. Pero ang nakita ko sa listahang ito, hindi lang retail,
Oho.
Opo.
wholesale ang bentahan. Kasi sa isang buyer, nagkaroon ng twenty-two billion pesos sa twenty twenty-five budget.
Sino po ang namumuhunan? Kasi risky yan eh. Anong assurance ko na makukuha ko kung nagbigay niya ako ng pera?
Makukuha. Mm.
Yung mga may malalim lang na relasyon sa D P W H.
Ayun.
Kaya si Congressman Gardiola ang ating example dahil sabi niya si Secretary Manny Bonoan ay kanyang ninong.
Mm.
At uh, matagal na siyang nangongontrata sa D P W H, kaya malakas ang loob niya na siguro magkaroon ng mga kasunduan sa mga opisyal ng D P W H dahil uh, hindi po siya nabigo sa kanila siguro mm-hmm.
Ah. Opo.
sa mga nakaraang mga taon.
So kung namuhunan man siya, may assurance siya na kanya nga talaga mababawi niya yung puhunan niya.
Yes, and pwede naman niyang ipaliwanag at pwede din ng mga opisyal ng D P W H ipaliwanag ang dokumentong ito. Pero bas base lang po sa dokumentong ito, nahula ng D P W H one year in advance na ang mga kumpanya konektado sa kanya ang mananalo sa mga proyektong ito.
Oh. Oh. At ito'y kung hindi mo basta-basta nakuha kung saan-saan, kundi mismong official document ba ito?
Aha.
O paano?
Opo, ito po ay internal file mula oh. sa opisina ni Undersecretary Cabral. At actually, akala ko may kopyan ito ang I C I.
Opo.
Pero bumisita din ako sa I C I ngayong linggo at nalaman ko na nawala pala ang mga computer ni Usec Cabral.
Wow! Grabe.
Mhm.
Kaya para malaman natin ang mga proponent ng mga insertion sa budget, mm-hmm. maganda sana kung ibigay ng D P W H sa I C I uh-huh. ang files ni former Usec Cabral.
Ah, hindi ba kasama siya nasunog dito yan sa Quezon City?
Eh yung nasunog, baka ilan lang ang
The Region four yung
Ah,
sakop dyan.
nasunog eh.
Region four
Pero
Hindi naman nasunog yung central office eh.
Ah, ganun ba? Opo.
yung Opisina ni Usec Cabral ang may pinakamaraming impormasyon tungkol sa D P W H budget.
Yung kasing opisina ni Usec Cabral, ito yung planning services.
Aha. Yung for planning, planning, opo.
Oo. Sa planning services na yan, lahat ng applications hawak niya eh.
Opo.
So meron siyang uh, information management system, nandyan yung P C M A, nandyan yung M Y P S, nandyan yung Survey one hundred twenty-three.
Aha. Opo.
Alam mo, lahat ng repository ng data nandun sa services na yon. Mm. Kaya tama yung kanyang, uh, at, at ako natutuwa, nakakuha siyang ganyan bago, bago nakapag-resign yung uh, uh-huh. undersecretary. Uh-huh. Ito matibay na, matibay na uh, ebidensya ito. Uh-huh.
Mhm.
Na yung sinasabi niyang bentahan. Example ng bentahan, kayong dalawa, congressman.
Okey.
Opo, opo.
Uh, lalapit yung uh, isang contractor uh, congressman.
Okay.
Alam niya kasi, oh, gusto niyo bang mapalakihan natin yung ano niyo, yung uh, alokasyon ninyo.
Uh-huh.
Kunwari, distrito mo eh ano, kasi pangkaraniwan, yung mga malalakas nakakakuha na higit sa one billion eh.
Aha, opo. Opo, opo.
Uh, pagkatapos dadagdagan niya halimbawa, hindi lamang yun, una, bibilihin niya na yung sa inyo. So sabi niya, Congressman Jen, bibili.
Ah, okay. Opo. May allotment ako eh. May pera, may ano ako, pondo ako.
Hindi, bi- bibilhin ko na yung ano niyo, yung uh, allocation niyo.
Opo.
Ibig pag binili niya, siya na ang mag-execute.
Siya na mag-implement.
Ayun.
Oo, eh, ikaw eh, ipaubaya mo sa kanya.
Ano ganasya ko doon sa district?
Eh, iba, iba, isang bebenta, bago pa ma, ne, nasa net pa lang, bibigyan ka na niya.
Opo.
Yun ang sinasabi ni Kong.
Ah, may paunang <laughs> ganun pala.
Oh, ngayon, ngayon kung meron ka, meron pa siyang kapangyarihan na dagdagan sa'yo, ay pero ibibigay mo rin sa kanya.
Opo.
Yun, yun ang bentahan na sinasabi niya. Mm. At itong dokumentong dala niya, napakatibay nito.
Ayun pala. Opo. Oh. Nako. Ngayon po, paano natin natukoy, Kong Lian, na ang nasa likod na ito nga si Congressman Gardiola?
Si Congressman Gardiola mismo ay ang namumuhunan sa mga kontratang ito.
Anong connect niya? Oho.
Pero sabi niya, si Secretary Manny Bonoan ay kanyang ninong, kaya siya may access siguro sa mga deals.
Oho.
Pero marami po kasing mga politiko ay nagbigay din sa kanya ng mga projects over the years at iilan sa kanila ay nasa gabinete ngayon.
Mm-hmm. Ah, okay. Oh.
Pero uh, of course, we would like to give the benefit of the doubt na may anti-corruption campaign ang ating gobyerno ngayon at sabi po by December fifteen, maraming makakasuhan o makulong at uh, uh, sana po kahit na kaibigan natin si Congressman Edwin Gardiola, hindi natin siya isa-spare kasi I think this is important to put in context.
Opo.
Si Congressman Edwin Gardiola ang pinakamalaking contractor sa Kongreso ngayon. Ito po ay ayon din sa I C I. Nung ako po ay bumisita doon, sinabi sa akin ni Commissioner Rogelio Singson, pinakamalaki si former Congressman Zaldy Co.
Mm-hmm.
Yes.
Pangalawa, si Congressman Edwin Gardiola. Pangatlo lang si Discaya.
Wow.
Ah, mas malakas ito kay...
Oo.
Opo.
Ah, oh.
Kasi si Discaya ay hindi congressman.
Yes,
Si
Opo, opo, Frank.
oo.
Edwin Gardiola ay malapit sa mga gumagawa ng budget.
Oo.
Oo.
Kaya ngayon na wala si former Congressman Zaldy Co sa Kongreso, pinakamalaki na ngayon na D P W H contractor sa Kongreso si Congressman Gardiola. Pero nabanggit ng I C I, ngayon lang nung bumisita ako sa I C I, nabanggit si Gardiola sa kanila.
Mm.
At uh, I guess kasi flood control ang focus ng investigation so far, pero si Congressman Gardiola ay malaking contractor sa roads.
Ayun, opo. Opo.
Pero hanggang ngayon, ang dami pang mga bentahan ng projects sa mga roads ng D P W H.
Oho.
Kaya Mabuti po sana wag nating ispare mm-hmm. ang isa sa mga pinakamalaking kontraktor.
Mm-hmm. Ibig sabihin yung kumpanya mismo ba? Isa- Sabihin, kumpanya ba mismo ni Gar- Congressman Gardiola nag-i-implement ng project o ibinebenta rin niya sa ibang mga kontraktor sa bawat lugar?
Magandang punto po yan. Sa aking distrito, one-third ay nasa pangalan ng mga kumpanya niya, mm. two-thirds nasa pangalan ng ibang mga kumpanya. Pero alam ko ay kanya dahil kinausap niya ako, humingi ng tulong para uh-huh. aprubahan ng local government ang proyektong yon.
Oh.
At ang research po namin, sa buong bansa may forty-two billion pesos sa pangalan ng kanyang mga kumpanya. Pero baka kung isama natin yung mga hindi nasa kanilang mga pangalan ay mahigit one hundred billion pesos ang mga kontrata niya, bukod pa sa mga nabenta niya na hindi natin matitrace kung wala po tayong documentary paper trail.
So nationwide din pala ang operation niya, no?
Opo, ang listahan pong ito ay baka isang dosenang mga probinsya.
Oo.
At uh, minsan hindi naman po um, kasama ang mga district congressman dito at mm. may coin term nga po ng sagasa, di ba po?
Uh-huh.
Na basta biglang may bilyong pisong proyekto sa distrito mm.
Nandiyan na lang.
ng congressman, mm-hmm. na sasabihin ng D P W H, iba yung nagpapondo ng proyektong yan.
Oo.
Ang pinag-usapan natin, Jen Nelson, ay itong bentahan ay isa lamang na component ng sistema na bulok sa D P W H
Opo.
Oo.
Ayun.
na pinipilit kong uh, ibaling sana doon.
Mm-hmm.
Uh, although ang pinag-usapan muna sa ngayon ay flood control, pero ito mas malawak ito. Eh. Hindi lang flood control ito.
Opo. Pati pala roads, ano?
Kahit anong klaseng uh, government project, nabibigyan nila, na-impluwensya nila dahil nga yung mga proponents, kagaya ng contractor ka na, congressman ka pa,
Lahat na pala 'no? Project. Mm. Mm.
Oo.
napakalaking impluwensya nun.
Oo nga.
Opo.
Hindi hindi pangkaraniwang congressman yun, contractor, congressman, at may contact pa siya.
Opo.
Yung mga proponents, kasama doon sa system na pinag-uusapan sa Blue Ribbon Committee.
Opo.
Ito, itong mga ito, isa lamang sa mga manifestation. Eh. Pero kung makikita mo, talamak na ito eh.
Opo.
Mhm.
Opo. Kong Lian, hindi ito magagawa ni Kong Gardiola kung mag-isa lang siya eh. Natukoy niyo ba kung sino mga galamay niya sa Congress? At saka bukod siyempre, sabi niyo, ninong niya si Congressman Manny Bonoan, si ano, uh, si Secretary Manny Bonoan eh.
Well, in this case, yung mga projects niya mm. ay nanggaling sa D P W H, hindi sa Kongreso.
Mm.
Kaya siguro meron certain amount ng budget na ang central office ng D P W H ay nag-allocate, doon siya kumuha.
Aha, aha.
Yung anim na project niya sa aking distrito ngayong taon, lahat nanggaling sa D P W H, hindi po sa Kongreso na insertions.
Aha. Aha.
Tama yung sinasabi niya.
Aha.
Dahil sa N E P pa lang, sabi ko sa iyo, mar- maraming stages yung uh, pagbabloat ng budget.
Oo, Nepal lang. Oo.
Opo.
Yeah.
Dito lang sa N E P, gagawin nila yon.
Meron na pala. Oho.
Uh, yung tinatawag nilang allocables, nagagawa nila talaga yon.
Ayun.
Hmm.
Aha.
Pwede silang pumasok doon sa pangako na, oh, magkakaroon ka dito.
Sigurado na.
Aha.
Ako na ang bibili niyan.
Pero hindi ibig sabihin na walang kinalaman ng mga congressman sa budget
Aha.
Oo, oo.
mula sa D P W H kasi para hindi halata ang insertion ngayon, ang ginagawa, pinapasa na lang ang listahan sa D P W H, tapos pinapalabas ng D P W H na galing sa D P W H ang mga proyektong yan.
Ayun.
Ayun nga.
Pero tumitimbri pa rin, tumitimbri pa rin sa mga district congressman.
Mm.
Nanggagaling ang mga listahan sa mga district congressman.
Sa congressman mismo.
Uh, kasi sila nagsasubmit ng uh, project sa kanilang
Oo.
Mag, mag, magkakutsaba talaga yon.
lugar.
Uh,
Oo.
Kutsaba na.
ang facility kasi ngayon, dahil nga si, sabi ko nga sa'yo, si Yusek Cathy Cabral, planning services siya.
Opo. Cabral, opo.
Ang daling ipihit yun eh.
Opo.
Mm.
Ang daling ipihit, ipihit, sasabihin lang, oh, madali niyang gawin sapagkat nasa kanya yung mga applications eh, yung I M S nandun.
Opo. Ayun.
Pati nga yung uh, tinatawag na H D M four, yung, yung density ng road.
Opo.
Pwede niya sabihin na, oh, yun, dapat anuhin na yun. Pati bridges nasa kanya.
Oho.
So, pwede niyang ipihit sa pakikipagtulungan nitong mga kontraktor, hahanapan niya ng avenue kung saan saan lahat. Kaya makukuha nila eh.
Oo.
Mm-hmm. So, para, para sasabihin nilang density ng road system na to, ito yung mga i-repair.
Opo.
Kaya-kaya na sa isang araw, pwedeng, pwedeng i-drawing lahat yan.
Ayun. Mat- Oo.
So, ang connivance talaga, D P W H at saka yung proponents nandun sa Kongreso.
Oo.
Talagang nangyayari yan.
Yun pala. Nako. Eh, pero dahil sa pagbubulgar niyong ito, ano ang naging reaksyon po ng House leadership, Kong Rian? Leadership, Kong Rian?
Actually, maraming mga miyembro ng Kongreso ay galit din kay Congressman Gardiola kasi parang sobra naman mm.
Oo.
ang ginagawa niya.
Ah.
Kahit na maraming ibang mga congressman gumagawa ng pareho sa ginagawa niya mm. dahil napakaraming mga kontrata ang nakuha niya sa D P W H at mm. napaka-extravagant ng kanyang lifestyle. Mm. Uh, sabi ng ibang mga miyembro ng Kongreso, mabuti naman na may uh, nagpakita na hindi sang-ayon ang Kongreso sa mga gawain
Oo.
Yan, yun ang puntong gusto ko makilala nyo, makita
niya.
Opo.
nyo.
Opo.
Si Congressman Gardiola, kasama niya sa Congress.
Opo, Sen.
Pero hindi siya natakot, hindi siya nangimi na ihayag yung hindi magandang ginagawa.
Oo.
Katulad ko, nakita nyo, kapareho kong deputy speaker. Mm-hmm. Ito kasaysayan na to.
Ah, opo, oo, yung <laughs> Oo.
Ako lamang ang deputy speaker na pinausisa ko ang kapwa ko deputy speaker. Siya rin ang congressman.
Oo.
Pinausisa niya ngayon sa magitan ng ebidensya na akala kapwa niya congressman. Sinong gagawa niyan? Yung matibay ang dibdib sapagkat idealistic siya.
Oo.
Yan ang gusto ko mapansin ng kababayan natin.
Tama nga. Oo.
Kailangan natin ng mas maraming ganyan.
Opo.
Kailangan natin maraming Lian Leviste.
Oh, Leviste.
Kahit di masyadong gwapo.
Opo. Oo.
Basta ang idealism kagaya niya. Pero sa kanya wala ka na masasabi.
Opo.
Wala na.
Gwapo na idealistic pa.
Mayaman pa, no? <laughs> Yung
Di ba?